Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang inyong kapalaran, gabay, messages para sa May 1 to May 7, 2024. For Aries, Leo, and Sagittarius friends. Yan. So, tignan natin. Spirit Guide. Aries, Leo, and Sagittarius. Messages. Oops. Okay. Open na natin yan. Okay. One more card. Kuha tayo. Okay, we have here the Tower. Okay. Oh my gosh. So, panay mga naka-reverse ang iyong card, ano? And, okay, Aries, Leo, and Sagittarius. So, meron tayo ditong the Tower. So, there are some chaos, distraction sa paligid mo, mga unexpected changes, may mga problemang kakaharapin ka ngayong linggong to, Aries, Leo, and Sagittarius, no? So, regarding to your finances, regarding to your family, yan, nagkakaroon ng struggle ang iyong linggo, Aries, Leo, and Sagittarius. So, tignan nyo naman, naka-reverse ang ating investment. So, maybe some of you ay nalugi sa negosyo or na-scam, hindi pa nakukuha yung sahod, kaya nag-i-struggle ka, hindi nyo pa nakukuha ang padala, no? So, hindi siya darating ngayong linggong to. So, there are some delays din na mangyayari, Aries, Leo, and Sagittarius. So, you're feeling lost, no? Tignan nyo naman, ayan. So, but you keep moving forward, no? Kahit na anong paghihirap ang mararanasan mo ngayong linggong to. So, you keep, ano, no, your head high, no? Regarding to your, ano, finances, lalong-lalo na sa finances, ano, sa kaperahan. Kahit na walang-wala ka ngayon, so ang daming delays, ang daming struggles, ayan, naghahanap at naghahanap ka pa rin ng solusyon sa problema mo.
Okay. So, meron tayo ditong mga, ayan nga, alam niyo siya, no? Parang ano lang siya ng The Tower, naka-reverse siya na Page of Swords. Kasi may mga mababalitaan ka rin dito, no? Bad news na darating ngayong linggong to. So, kahit na hanap ka ng hanap ng solusyon, ayan, parang, alam mo yun, sinisisi mo na yung sarili mo dahil feeling mo is kulang ka sa diskarte sa buhay, wala kang plano. Then there are some defensive, ano, na kapamilya mo dito. Siguro, regarding to your partner, ano, hindi siya mismanagement ng budget nyo, ng pera nyo, kaperahan nyo ngayong linggong to. So, ayan yung mga nakikita kong pag-aaway, problemang darating ngayong linggong to. So, affected na dito. Andito ang ating, ayan, tingnan nyo, regarding to your children. So, kung apektado ang inyong mga anak dito, no? So, tignan pa natin. Aries, Leo, and Sagittarius. Kung ano man yung mga inaasahan nyong mga padala. So, hindi pa siya darating ngayong linggong to. Tignan pa natin. Okay, Aries, Leo, and Sagittarius. So, ayan. Naka-reverse ang mountain nyo kasi nga tingnan nyo, yung matagal nyo nang inaantay na kaperahan, hindi pa rin talaga siya darating, ano. So, antay lang kayo ng antay dyan. So, pero yung kapartner nyo is gumagawa ng ano, paraan. Pero kayo, parang, alam nyo yun, umiinit at umiinit pa rin yung ulo nyo. So, nagkakaroon na ng pagtatalo dito. Pinipilit nyong gumawa din ng solusyon yung partner nyo kahit alam nyong wala rin naman siyang mapupuntahan o malalapitan pang iba. So, tignan pa natin ha. Ayan o, tingnan nyo. May obedience dito, no? Pinapasunod nyo ng pinapasunod yung partner nyo. Sa mga pinipilit nyo siyang makahagilap ng solusyon sa mga problema. Pero, wala talaga. So, ang daming pag-aaway dito, no? Be ready, Aries, Leo, and Sagittarius. Kung ano man yan, tibayan nyo ang loob nyo and mas maganda yung communication nyo. Open communication kayo. And mas magandang magtulungan na lang kayo kaysa pag-awayan nyo pa yung mga bagay na alam nyo naman na hindi pa darating sa inyo. So, let's check more cards.
And here, meron naman tayo ditong the High Priestess, no? Don't worry dahil andito naman si Archangel Haniel, no? Listen to your intuition, have patience. Magkaroon kayo ng mahabang pasensya, guys. Kasi kung ano man yung mga inaantay nyo, madidelay man yan ngayon. Kung ano man yung pag-a-apply nyo ng trabaho, kaperahan, ay, ayan, darating at darating naman yan. So, nagkaroon lang siguro ng problema kung bakit delay ang mga inaantay ninyo. Pero at darating at darating din yan. So, huwag kayong mag-alala, no? Then, let's open more cards. So, andito ang ating Page of Air. So, ayan, challenge lang rin yan naman sa'yo, no? Challenging intuition. Tingnan nyo, may delays or changes to plans. Truth delivered without tact. So, ayan, siguro may mga na-delay nga lang. Katulad ng sinabi ko, no, confirmation card lang yan. Kung ano man yung delay na yan, baka may mas maganda pang plano para sa inyo kung bakit na-delay yan. It's either mas gusto kayong tulungan or maka-receive kayo ng promotion, pinag-iisipan pa regarding to your work, or mas malaking pera pa yung makukuha nyo or ipapadala sa inyo ng taong hinihingian nyo ng tulong. So, wag nyo ring awayin yung taong nagbibigay sa inyo ng tulong, ano, baka mag-change of plan pa siya. So, kayo rin yung maaapektuhan at yung pamilya mo. Kung nag-a-apply ka ng trabaho, wag kang alam mo yun, wag ka na mag-apply pa sa iba. Kasi it's a waste of money rin din dito, no? So, for sure naman yung ina-applyan yung trabaho is talagang i-accept kayo niyan. So, yung employment nyo dyan is sure naman. So, siguro may tinatapos lang silang ibang, siguro nag-aano pa sila, no? Tinuturo, yung tinatapos lang yung nagko-close book lang sila. Then, before ka i-open for that position. So, paista rin sa trabaho. So, yun lamang, Aries, Leo, and Sagittarius. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!